Nahanap ko na po yung aking peace. Talagang uh, nasara ko na po yung chapter na yun ng aking buhay.
Noong September twenty-six ay pumirma ng kontrata ang aktres na si Carla Abellana sa kanyang bagong talent management agency na All Access to Artists. Sinabi ni Carla na umalis siya sa management group ni Popoy Caritativo para sa new challenges ng kanyang career. Nilinaw ni Carla na maayos ang naging pagpapaalam niya sa dati niyang manager. Wala umanong kinalaman ang pagiging talent din ni Tom under Popoy dahil professional naman daw siyang tao. Sinabi ni Carla na nakamove on na siya totally sa kontrobersyal na hiwalayan nila ng former husband niyang si Tom Rodriguez. Aniya, masaya na raw siya sa estado ng buhay niya ngayon. Kinumusta kasi siya ng press people at natanong kung nakapag-move on na ba siya totally sa separation nila ni Tom. Oo naman po, definitely po, nabanggit ko kanina na parang nahanap ko na ang aking peace. Talagang nasara na po ang chapter na yun ng aking buhay, malumanay na sagot ni Carla. Lagpas-lagpas pa po kumbaga sa pagmo-move on, yung ganun. So, masayang masaya po, definitely, masaya po ako kung nasaan ako ngayon sa buhay ko po. I'm happy where I am and kung sino ako today, dagdag pa niya. Naitanong din kay Carla if ever na magkaharap silang muli ni Tom, ayon sa kanya, naihanda na umano niya ang kanyang puso at isip noon pa man kung sakaling dumating ang araw na yon. Dahil nga po nasa same industry kami, pareho po kaming artista, at yun nga po, sa G M A pa po, di ba, nagkataon po. Inevitable po yun, of course, saad ni Carla. Matagal ko na pong naisip yun, na prepare ang sarili ko. Parang wala na po, wala na po akong nararamdaman kung sakali man po na mangyari yon. Patuloy niya, kung mangyari yon o dumating ang araw na yon, hindi na po, wala na po. Kumbaga, kilala ko na po ang sarili ko. Parang ganun po.